Hey guys, welcome back to my channel. Mayroong pinapagawa sa atin isang table fan. Ito guys, table fan guys. So tinanggal ko na lahat guys para hindi na humaba ang video. So ito na yon guys. So tinanggal ko na lahat guys. Ito, ang dumi pa guys oh. So tinanggal ko na lahat. Ayan. So table fan ito guys, table fan. Ito, table fan. So yan. Ito, table fan ito guys. So ito yung board niya guys. Ito yung board pinagawa sa atin. Tapos ayan, ang dumi pa guys oh, ang dumi. So pinagawa ito sa atin guys. So wala nang charging port. Wala na ang charging port. So ito, nilagyan ko na nga ng dalawang paa ang charging port. Nilagyan ko na lang ng paa ang dalawang charging port guys. So susuplayan natin ito. So nilagyan ko na lang para mas madali na tayo. Hindi na ang video na to, para hindi na tatagal ng 15 minutes. So susuplayan natin ito guys. Susuplayan natin ito. So suplayan natin ng 5 volts dahil 5 volts lang ang fan na to. So suplayan natin dito guys ito. So ito yung pang supply natin. Ito yung nagawa na natin. So yan, suplayan natin siya. Mag-connect tayo dito. Magsusupply tayo dito guys. Supplyan natin ng 5 volts. So bago nga muna guys natin i-connect, plug in muna tayo, testing muna tayo kung may voltage ito. So testing muna tayo. So testing muna tayo guys. Ayan, testing muna tayo. Yun dito. Yun, kita ang tester guys. So testing muna tayo guys. Ito. Kukunan muna natin ang voltage itong pang ano natin, pang testing, pang supply natin ito. So ito yung plus. So red probe plus, ito negative. So mayroon siyang 7.3 guys. Ayan. So yung isusupply natin sa kanya ay 7.3 volts. So supply natin sa kanya guys, 7.3 volts. So positive dito yan, positive.
O, yan na guys. So ito naman negative. Dito yan negative. So nilagyan ko na lang ng paa guys dahil wala na yung charging port niya, natuklap na. So nilagyan ko na lang ng paa. Dito yung negative. So yan guys, mayroon na siyang supply. So hopefully hindi nagkadikit ito. Hopefully hindi nagkadikit. So hindi nagkadikit. Hindi na siguro ito nagkadikit. So baka magso-short. So hindi nakadikit guys. Yan. So sinuplayan na natin siya guys. Ito yung supply natin. Naka-plug in na to. So tingnan natin dito yung supply kanina na 7 volts. Dito, tingnan natin yung supply kanina na 7 volts. Okay. So positive, negative probe. So black, negative, red, positive. Dito yan guys. Tingnan natin kung may 7 volts ba siya. So, ayun guys, 2.0, 2.2.1. Bakit 2.17 ito kanina? So bakit 2.0 guys? So bakit 2.0? Eh 7 ito kanina. 7 volts ito kanina. So naging 2.1. Bakit kaya guys? So dito muna tayo sa battery. Kung may pumunta na doon sa battery na voltahe. Ito yung plus. Yung blue ang plus. Ito yung negative, positive. So wala guys. Walang pumunta sa battery. Dito tayo sa pan. Ito, pan mode. Papunta na to sa pan motor. So wala din guys, kaya ayaw umikot. Ayan, ayan. Push button tayo. Ayan, wala, walang nangyari, ayaw umikot. Dito tayo sa lead niya. Ito yung plus. Ito yung plus at ito yung minus. So wala din guys. So walang power guys, hindi umikot. Yan, kahit anong push natin. So ayun, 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 may uminit guys. Ito, may uminit. Dito banda may uminit. Ayun, may uminit dito banda guys. Ito, so guys, ito may uminit dito banda. Ibig sabihin, ito ang kumakain ng voltage. Bakit hindi 7 volts dito? So ito, tingnan nyo guys. Ito. Ito, dapat 7 ito dahil ito yung supply. Kanina, tinester natin ito bago natin isinolder dito. So, nagiging 2.1 0.1 na lang siya dahil may kumain sa voltage. May kumain. Ayan, may kumain sa voltage guys. So, ito yung kumain ang pisa na uminit. Ayan, ayan, uminit siya guys. Ayan, ang init-init. So, hindi natin alam alin dito ang uminit guys. So, siya ang kumain ng voltage kaya naging 2 volts na lang dito. So, yung kanina, pag-test natin dito sa supply, 7 volts. So, yan guys. Yan, yan, yan. May kumain sa voltage, may umiinit, may umiinit guys. So, paano natin ito susolve? Paano natin malaman kung saan yung umiinit? So, skip muna ako guys. Okay, balik tayo guys. Balik tayo. So, kumuha lang ako nito, kandila. So, ang gagawin natin para makita natin alin yung umiinit na pisa. So, ang gagawin natin, lagyan natin dito ng kandila at kung sino ang unang matutunaw na kandila, siya yung umiinit. So, lagyan natin guys. So, unplug muna natin, unplug. So, unplug na yan guys. So, lagyan natin ng kandila guys. Dito banda. Lagyan natin ng kandila. Lagyan natin dito ng kandila guys. Para makita natin saan yung umiinit. So, yun. Sige, so, yun. Tapos na, plug in tayo, plug in. Tapos tingnan natin saan yung umiinit. Yun guys, kita guys. Ayan, kita yung natunaw. Ayan, yan, yan, ayan, ang yung natunaw guys. Tingnan guys, tingnan, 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 tingnan. Ayan, ito yung natunaw. Ito yung natunaw. Tingnan guys, tingnan. So, ito yung naunang natunaw siya. Ayan, yan, yan, oh. Umiinit. Yan, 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 yan. Natunaw yan guys. Yan, yan, yan. So, siya yung shorted. Ito yung shorted guys. Siya ang natunaw. So, nakita natin sa pamamagitan ng kandila. So, ito yung umiinit. Ito yung natunaw. Ayan, yan. Tunaw na siya guys. Ayan, ayan. Natunaw na guys yung kandila na nilagay natin. So, dito, siya ang sira guys. Ito yung shorted. So, tatanggalin natin ito guys. So, skip muna ako. Tatanggalin natin itong umiinit, itong nasusunog. Ayan, yan, yan, oh. Tingnan nyo guys.
Yan, natutunaw yung kandila na nilagay natin. So ito yung salarin. So skip muna tayo guys. Okay guys, ito na yun guys. Natanggal na siya guys. So ang liit niya guys, napakaliit, parang kuto. So hindi na natin makita guys dahil ang liit na durog na siya pagtanggal ko. Ayan, ayan. Ang liit guys. So tingnan natin guys. So wala naman tayong pamalit na sa ganong pisa dahil ang liit. Hindi natin makita kung anong number nun. So try lang tayong mag-short guys. Try tayong mag-short. Okay, balik tayo guys. Maglinis lang muna tayo yung pinagtanggalan natin. Lilinisan natin ito. So skip muna ako. Okay guys, ito lilinisan natin guys ang board. So lilinisan natin yung board guys. Gamit ito guys. Lilinisan natin yung pinagtanggalan dito ng pisa guys. So lilinisan muna natin para makita natin saan siya dumaan. So ang liit ng pisa na yun guys, napakahirap. Hindi na makita dahil sa kaliitan. So ang liit niya guys. So tinanggal na natin siya guys dito. Ito. Tinanggal na natin siya dito. Dito, tinanggal na natin siya. So ayan, ang liit nito guys. Sobrang liit. Ayan, tinanggal natin siya dito guys. Dito, dito. So tinanggal natin yung pisa. Nadurog na siya pagtanggal natin. Hindi ko na maipakita sa inyo dahil durog na durog na siya pagtanggal ko. So plug in tayo guys. Tingnan natin kung anong mangyari sa pagtanggal natin sa pisa dito. Okay, plug in tayo guys. Plug in. So tapos na natin malinisan guys. So ito, plug in tayo guys. Plug in. Ayun guys. Umilaw siya guys. Mayroon na siyang red light. Ayun, nawala. So tingnan nyo guys. So nawala siya guys yung red light. So tingnan muna natin, baka may nagka short short ito. So nawala guys yung red light, pero umilaw siya. So try nating mag-short guys. Try nating mag-short. So ito. Try nating mag-short. So umilaw siya kanina dito guys, umilaw. So try nating mag-short. Okay, so skip muna ako guys. Okay. So guys, ito pala kaya nawala yung ilaw kanina, yung red light, kasi ito hindi masyado na naitulak sa saksakan dito guys. So try natin guys. Yan, tingnan nyo. Tulak natin dito ng maigi guys. Yun, umilaw siya guys. Naka red light na yan guys. So ibig sabihin, May power na siya. Tinanggal lang natin yung isang pyesa. Ayan, umikot na siya guys. Ayan guys. Yan guys, umikot na siya guys. Okay guys, umikot na siya guys. So, tinanggal lang natin ang isang pyesa na shortage, yung kumakain ng voltage, kaya nawala dito yung voltage. So, tingnan nyo guys. Ayun, umikot na siya guys. Okay. So, successful ang repair natin guys. Okay. So, umikot na siya guys. Ayan, yun, yun, yun. Okay guys. So, umikot na siya guys. So, tinanggal lang natin yung shortage at umikot na siya. So, sinuplayan natin siya ng 5 volts. So, umikot na siya guys. Ayan. Tapos, may charging pa siya. Kaso lang guys, wala na itong battery. Pinagawa sa atin. Wala na rin itong battery. Ayan guys. So, ayan. At least na pagana natin. Umikot na siya guys. Ayun. Umikot na guys. So guys, like and subscribe para updated kayo sa susunod na mga repair guys. So guys, ayan guys, umikot na siya guys. Tingnan nyo guys yung ginawa natin guys. Ayan, nag green light na siya guys. Umikot na siya guys. Ayun guys. So successful yung ginawa natin guys. Tinanggal lang natin yung shorted. Umikot na siya guys. Okay, so guys, maraming salamat sa panonood. Maraming salamat sa Diyos at napaikot natin ito guys. So like, share, and subscribe guys. So see you sa next vlog guys. See you.